Noong two thousand eight, ang isang kumpanya ay nag-crossbreed ng mga dinosaur sa kanilang lab sa Street Harbor Island. Sa lab, isang scientist ang pumapasok sa isang secure na pasilidad kung saan pinananatili nila ang isang deformed dinosaur na pinangalanang Disastrous Rex. Gayunpaman, dahil sa kapabayaan ng isang empleyado, isang piraso ng plastic wrap ang pumasok sa lab. Dahil hindi gumagana ang sistema, lahat sila ay tumakas mula doon, ngunit ang isa sa kanila ay nailok doon at ang mga mapaminsalang Rex ay inaalis sila. Dahil dito, kinailangan nilang lahat na iwanan ang lab sa kasalukuyan. Ang modernong klima ay naging hindi mapagpatuloy para sa mga dinosaur at ang interes ng publiko sa kanila ay bumagsak din. Ang tanging nabubuhay na mga dinosaur ay nakatira sa isang isla malapit sa Ecuador, ang pagbisita doon ay ipinagbabawal. Si Martin Krebs, isang executive sa isang pharmaceutical company, ay naipit sa trapiko. Pumunta siya upang suriin at nakahanap ng isang may sakit na dinosaur na sanhi nito. Bumalik siya sa kanyang sasakyan at hinanap si Zora. Isang ex-military covert operative ang nasa kanyang sasakyan. Siya ay naghahanap para sa kanya upang gawin ang isang patagang misyon. Ipinaliwanag niya sa kanya na kailangan niyang pumunta sa isang isla ng dinosaur at kunin ang D N A mula sa tatlong sinaunang dinosaur na may hawak na susi sa paglikha ng gamot para sa bihirang sakit sa puso. Pakiramdam ni Zora ay masyadong delikado at tumanggi ito nang mag-alok siya ng maraming pera at pumayag siya. Pagkatapos ay ipinaalam niya sa kanya na kailangan nilang kunin si Doctor Henry bilang isang dalubhasa sa mga dinosaur, dahil siya ay makakatulong upang makilala ang mga dinosaur. Bumisita sila sa kanya sa kanyang museo tungkol sa misyon, kung saan ipinaliwanag niya na kailangan nilang kunin ang D N A mula sa tatlong espesyal na dinosaur. Sa tubig, karamihan sa mga turista sa lupa, Titanosaur, at sa himpapawid, Quetzalcoatlus. At kailangan din nilang kunin ito mula sa isang buhay, dahil hindi gagana ang D N A ng patay na hayop. Tinanong ni Martin kung malaya siyang pumunta sa ekspedisyon. Nagulat siya nang marinig niya ito, ngunit nagpasya siyang pumunta nang mahanap niya ang kanyang trabaho. Kinabukasan, dumating sila sa Suriname para kunin si Duncan para pamunuan ang misyon, pero hindi daw niya magagawa para tumaas ang presyo. Sang-ayon si Martin sa kanilang termino. Nakipagkita sila sa kanilang security chief na si Bobby. Sumakay sila sa bangka, at ang mga tripulante ni Duncan ay may driver, si Leclerc, at mersenaryong si Nina. Ipinakita ni Martin ang isla na kanilang pupuntahan, at makikita nila ang Mosasaurus malapit sa tubig.
At ang dalawa pa ay nasa loob ng isla. May lab sa loob ng isla kung saan ginagamit nila ang crossbreeding ng mga dinosaur, kaya dapat silang maging maingat. Nagpapakita si Bobby ng mga lason para pigilan ang umaatakeng mga dinosaur. Ngunit hindi mapalagay si Doctor Henry sa pagpatay sa kanila. Pagkatapos ay ipinakita niya sa kanila ang iniksyon na gagamitin nila upang makuha ang D N A na kukunan nila sa dinosaur. At kapag puno na, automatiko itong lalabas at bababa na may kasamang parachute. Samantala, sa malapit na dagat, naglalayag si Rubin kasama ang kanyang dalawang anak na babae, sina Isabella at Teresa. At kasama ang boyfriend ni Teresa na si Xavier. Hindi siya gusto ni Rubin dahil pakiramdam niya ay tamad siya at walang konsiderasyon, pero wala siyang nasabi dahil sa anak niya. Sinabi ni Teresa na magugustuhan niya siya pagkatapos niyang makilala siya. Bigla silang nakakita ng mutant dinosaur sa malapit, at nagulat silang makita ito dito. Biglang, ang kanilang barko ay inaatake ng isang Mosasaurus. Nabaligtad nito ang bangka, at nahulog silang lahat sa tubig. Bumalik sila sa turnboat, ngunit nasa loob pa rin ng bangka si Xavier. Si Rubin ay bumaba at sinabihan siyang lumabas dala ang emergency kit. Pagkatapos ay lumabas siya na may dalang emergency kit. Ngunit sa kanyang pagdating sa ibabaw, ang mga dinosaur ay humahabol sa kanya. Sa huling sandali, makakasakay na siya sa bangka. Kinaumagahan, nakatanggap si Duncan ng isang tawag sa radyo mula kay Rubin para sa tulong. Ipinaalam niya sa iba, ngunit pakiramdam ni Bobby ay magiging kontraproduktibo ang pagpunta doon bilang sila. Malapit sa isla, may ibang tutulong sa kanila. Sumasang-ayon din si Martin sa kanya, ngunit sinabi ni Duncan na kanya itong bangka at tutulungan nila sila. Dumating sila doon at iligtas sila. Sinabi nila sa kanila ang tungkol sa kanilang pag-atake, at naiintindihan nila na malapit lang ang dinosauro na hinahanap nila. Sinuri nila ang radar at nakitang papalapit ito sa kanila. Sa isang haltak sa barko, naiintindihan nilang nandito ito. Humanda silang lahat habang lumalangoy ito sa tabi nila. Si Zora, na may iniksyon, ay naghahanda sa pagbaril, at itinali ni Henry ang kanyang suit sa bangka. Binilisan nila ang paglapit sa dinosaur, ngunit na-miss ni Zora ang kanyang unang shot. Tumakbo si Henry para kumuha ng isa pa. Nagsisimula itong dumating sa harap ng bangka, ngunit pinamamahalaan ni Duncan na paikutin ang bangka. Bumalik si Henry na may dalang iniksyon at inilagay ito sa sandata. Biglang bumangga ang dinosaur sa bangka. Nabitin si Zora sa bangka habang lumalangoy ang dinosaur sa ilalim niya.
Tinulungan siya ni Henry pabalik sa bangka. Siya ngayon ay kumuha ng isa pang shot at pinamamahalaang tamaan ito. Habang napuno ang vial, nabubuga ito. Binagalan nila ang bangka at naabutan ito ni Henry. Tuwang-tuwa silang lahat at sobrang saya. Iniimbak nila ito sa maleta. Biglang nakita ni Teresa na bumalik ang mga mutant dinosaur. Pinalibutan ng mga dinosaur ang bangka. Si Bobby, na may sandata, ay nagsimulang umatake sa kanila. Ngunit ang isa sa mga dinosaur ay umaatake sa kanya mula sa likuran at dinala siya. Nakabalik na rin ang Mosasaurus, at ikinagilid nito ang bangka. Si Nina ay nakabitin dito bilang ang dinosaur attacker. Nagsimulang mahulog si Isabella nang tumalon si Ruben iligtas ang kanyang anak, nasugatan ang kanyang binti. Pinatatag ni Duncan ang bangka at nagmaneho patungo sa mababaw na tubig upang maalis ang mga dinosaur. Si Henry, kasama si Zora, ay nagsimulang mag-imbak ng mga kailangan kung sakaling mabangga ang bangka. Sinabihan ni Ruben ang kanyang anak na tumawag ng tulong sa radyo. Sinusubukang pigilan siya ni Martin dahil kailangan niyang gawin ng patago ang misyon na ito. Habang sinusubukan niyang pigilan siya, tinulak niya ito, ngunit nagsimula siyang mahulog at sumabit sa bangka. Humihingi kay Martin na tulungan siya, pero hinayaan lang niya itong mahulog. Nang makita siya sa tubig, tumalon si Xavier sa dagat. Inihahanda ni Ruben ang kanyang anak, at kasama niya, tumalon din siya sa tubig. Ang Mosasaurus ay bumalik at nagsimulang itulak ang barko papunta sa bato habang sila ay duck upang iligtas ang kanilang sarili. Sumabog ang makina dahil sa banggaan. Ang bawat isa na may mga mahahalaga ay nagsisimulang tumalon sa tubig habang umiikot ang Mosasaurus. Dahil sa mababaw na tubig, nasa bangka pa rin si Duncan. Hawakan ng mahigpit habang bumagsak ito sa dalampasigan. Lahat sila ay tumakbo patungo sa dalampasigan. Si Nina ay nagsisikap na itulak ang mga supply, ngunit bigla siyang inatake ng mga dinosaur. At inaalis siya nito. Ang iba ay walang magawa kundi manood. Iniligtas na ni Xavier si Teresa. At muli silang nagkita nina Ruben at Isabella. Nakarating sila sa isang lupain sa kabilang bahagi ng isla. Nagpasya silang sundin ang pipeline dahil maaaring humantong sila sa isang nayon. Sa kabilang banda, sinabi ni Martin sa iba na sa Island Lab, may helipad. Nag-schedule siya ng rescue helicopter. Darating ito sa gabi. Kinokolekta nila ang sample at pagkatapos ay pumunta sa lab upang iligtas. Nagpasya silang lahat na sundin ang plano at pumunta sa gubat. Naglalakad sina Ruben at iba pa nang makakita si Isabella ng isang dinosaur na mukhang palakaibigan. Nakarinig sila ng dinosaur sa gubat, kaya nilibot nila ito. Huminto si Martin para uminom ng tubig habang ang iba ay nauna. Nakahanap siya ng isang luma, nag-crash, planong militar. Doon, nakahanap siya ng baril at kinuha ito. Si Ruben, kasama ang kanyang anak na babae, ay natutulog.
Sinabi niya kay Xavier na magbabantay siya, ngunit sinabi niya sa kanya na magpahinga, kukunin niya ang relo. Nagsisimula siyang magkagusto sa kanya. Pagkatapos ay nag-leave siya. Dumating muli ang maliit na dinosaur, at binigyan siya ni Isabella ng pagkain. Natutulog ito sa tabi niya habang umiihi. Dalawang dinosaur ang sumusubok na atakihin siya, ngunit inatake sila ni Quetzalcoatlus at inalis sila. Natatakot itong pinapanood ni Xavier. Dumating ang iba sa isang bukid at nakita ang Titanosaurus. Tumakbo sila papunta sa kanya at naging emosyonal si Henry, hinawakan ito. Madali nilang kinokolekta ang sample mula sa dinosaur. Nag-iimbak si Martin sa Melita. Nagpasya silang kolektahin ang Quetzalcoatlus D N A mula sa isang itlog dahil ito ay isang malaking lumilipad na hayop. Naglalakad si Ruben at ang iba pa, at okay lang siya sa bagong alaga ng kanyang anak dahil nakakatulong ito sa kanyang pagre-relax. Bigla silang nahulog mula sa isang bangin at dumapo sa gilid ng ilog. May nakitang bangka si Teresa doon. Nagpasya siyang kunin ito dahil makakatulong ito sa kanila na makarating sa destinasyon ng mas mabilis. Pumunta siya sa bangka nang makita niya ang isang kalahating kinakain na dinosaur at isang maliit na dinosaur na lumapit. Ngunit agad itong tumakbo palayo, may nakita, at napalingon si Teresa sa likuran. Nakita niyang natutulog si Tyrannosaurus. Tahimik siyang pumasok sa silid ng bangka, ngunit nasira ang bangka. Ngunit nakahanap siya ng isang emergency na bolsa. Itinulak niya ito palabas at hinila ang pingga para gawing bangka. Sa pagbukas ng bangka, nakita niya na nawawala ang dinosaur. Nagising na ito at umiinom ng tubig. Sumakay siya sa bangka at sumama rin ang iba. Sinubukan nilang tahimik na sumagwan, ngunit nakita sila ng dinosaur at tumakbo sa likuran. Sinubukan nilang lumakad ng mas mabilis, ngunit ito ay dumating sa harap nila at pinaikot ang bangka. Nagsisimula silang lumangoy palayo sa daloy ng tubig. Sinubukan ng dinosaur na tumatakbo sa tabi nila na kagatin si Ruben, ngunit nagawa niyang makatakas. Sumilong sila sa likod ng isang bato, ngunit nasa ilalim pa rin ng bangka si Isabella. Sinubukan ng dinosaur na umatake, ngunit nakatakas siya mula roon at lumangoy patungo sa kanyang ama. Sinubukan ng mga dinosaur na umatake, ngunit nagawa niyang magtago sa likod ng isang bato. Walang magawa ang dinosaur kaya umalis ito. Biglang bumagsak ang bolsa sa tabi nila. Nagtawanan silang lahat sa tuwa, Zora, at iba pa sa matataas na lugar. Inakyat nila ang lubid upang makapasok sa pugad ng Quetzalcoatlus. Mabilis na pumunta si Leclerc at sumunod sina Henry at Zora. Nakatuklas si Duncan ng isang lihim na landas upang bumaba, ngunit nakarating na sila sa pugad.
Pumasok si Henry sa loob at sinimulang kolektahin ang D N A, kung saan tinanong niya si Zora, paano kung hindi nila ibigay kay Martin, dahil gagamitin ito ng kumpanya niya bilang cash cow. Sa halip, i-open source nila ito at makukuha ng lahat ang benepisyo nito. Ang sabi ni Zora sa ganoong paraan, hindi sila kikita. Nagtatrabaho si Leclerc nang makita niyang bumalik sa kanyang pugad ang ina na si Quetzalcoatlus. Inaatake sila nito, at nagtatago sila habang ang kasamaan ay nahuhulog sa lupa. Ibinato sa kanya ni Leclerc ang isang tool para iligtas sila, ngunit ngayon ay sinusundan siya nito. Sigaw niya para hilahin siya pataas. Lahat sila ay humihila ng lubid. Nahila rin ang lubid ni Henry, at sinusubukang kunin ang masama. Nahulog siya, ngunit hinawakan ni Zora ang lubid. Ngunit dahil dito, nagsimulang lumuwag ang lubid. Sinusubukang makatakas ni Leclerc habang ang iba ay malakas na humihila ng lubid. Ngunit nang hilahin siya, kinain na siya ng dinosaur. Tumakbo sila sa nakatagong landas, tinatakasan ang dinosaur. Hinawakan ni Henry ang kasuklam-suklam, ngunit napaalis ito. Ang lubid din naputol, at nahulog siya mula doon. Nahulog siya sa tubig. Bumaba ang iba, at nakitang okay na siya. Bumaba din ang hamak na may parachute, at sinunggaban nila ito. Dumating si Ruben, kasama ang iba sa tabi ng ilog, sa pasilidad. Dumating din doon si Zora at ang iba pa. Tumawag sila sa isa't isa, at hindi nagtagal ay muling nagsama. Sinubukan ni Teresa na harapin si Martin, habang hinahayaan niya itong mahulog. Ngunit siya, na may baril, ay nagsasabi sa kanya na huminahon. Sinasabi niya sa iba na siya ay nagkakamali, at pagiging hysterical. Kinuha niya ang maleta, at sinabing darating ang helicopter, at lahat sila ay uuwi ng matiwasay. Naririnig nila ang ilang tunog sa di kalayuan, at ang generator ay naka-on dahil ito ay nasa timer. Biglang, isang pack ng lumilipad na mutant dinosaur ang umatake sa kanila. Tumakas sina Henry at Duncan habang nagtatago sina Zora at Martin. Si Ruben, kasama ang kanyang pamilya, ay nagtatago sa tindahan. Pumasok sina Henry at Duncan sa lab at i-lock ito. Nagtago si Zora sa ilalim ng kotse, kung saan nagtatago na si Martin. Sinimulan niyang barilin ang dinosaur, ngunit hinawakan siya nito sa pamamagitan ng maleta. Ngunit hindi nagtagal ay bumagsak siya sa lupa. Hinawakan ni Zora ang baril. Sa loob ng tindahan, nakita ni Isabella ang isang dinosaur na sumisira sa bubong at pumasok sa loob. Nagtago siya sa freezer. Nakatingin sa pinto ang dinosaur nang i-distract ito ni Ruben. Siya ay lumabas at sumama sa kanyang pamilya. May nakita silang lagusan sa ilalim ng sahig at pumasok sila sa loob. Nakita ni Duncan na maaari silang pumunta sa isang bangka sa pamamagitan ng tunnel. Dumating doon ang rescue helicopter. Nakita ni Henry ang isang malaking dinosaur na dumating doon. Si Martin, kasama ang maleta, ay kinuha ang kotse at pinaalis, itinulak ang dinosaur.
Nagtago si Zora sa mga palumpong at nakita ang dinosaur na pumapasok sa lagusan. Pumapasok din siya sa tunnel. Sinubukan ni Henry na kunin ang atensyon ng helicopter. Ngunit nang walang makitang tao, nagpasya silang umalis. Kapag nakakita siya ng isang grupo ng mga flare at nagpaputok ng isa upang makuha ang kanilang atensyon. Nakita nila siya at lumingon sa kanya. Ngunit biglang bumagsak ang helicopter at itinapon ito. Sinisira ito. Nakita ito ni Duncan nang marinig niya ang boses ni Ruben at matagpuan sila sa loob ng lagusan. Dumating din doon si Henry at sabay silang pumasok sa loob ng tunnel. Ipinaalam ni Henry na ang helicopter ay nawasak. Sinabi ni Duncan na kailangan nilang pumunta sa pantalan at maghanap ng bangka. Nahanap din sila ni Zora at nakita niya ang dinosaur. Binaba niya ito. Dumating sila sa pantalan, ngunit ang gate ay maaari lamang buksan mula sa labas. Sinubukan ni Xavier na dumaan. Nang makita ni Teresa ang isa pang dinosaur na sumusubok na makalusot, nagpasya si Isabella na dumaan sa gate. Siya ay nasa switch nang marinig niya na ang mapaminsalang mga Rex ay darating. Halos hindi niya nabubuksan ang gate, ngunit nasa harap na ng gate ang mga mapaminsalang mga pagkawasak. Pagdating doon ni Martin dala ang kanyang sasakyan. Inaatake siya nito at kinagat ito. Kinuha ni Zora ang Melita. Habang ang isa pang dinosaur ay bumukas sa loob, lumabas silang lahat habang isinara ni Zora ang pinto sa huling sandali. Sinusubukan nilang i-unlock ang bangka, ngunit ito ay hindi gumagana at ang mapaminsalang mga Rex ay dumarating sa kanila. Papunta ito kay Isabella, kaya't si Duncan na may flare ay nakakuha ng atensyon nito. Inalis niya ito sa bangka. Pagkatapos ay ibinaba nila ang bangka at sumakay dito. Tinawag ni Zora si Duncan, ngunit wala na siya. Aalis sila roon nang makakita sila ng flare at nakita nilang buhay si Duncan. Dinala nila siya sa bangka at umalis doon. Tinanong ni Zora si Henry kung kanino nila dapat bigyan ang Melita. Sinabi niya na ngayon ay ang kanyang pinili. Nagpasya siyang i-open source ito. Kaya ito ang recap ng pelikulang Jurassic World Rebirth twenty twenty-five.